Tila isang lupain ng iba't ibang nilalang na sumisipsip ng dugo ang Pilipinas. Mayroon pa nga mga sanggol at batang tulad ng mga bampira. Ang tiyanak ay mapaghiganting espiritu ng isang batang hindi nabinyagan o inabort na nagbabalik upang maghiganti sa mga nanakit o nagpabaya sa kanya. Nag-aanyong sanggol ito na maputla at may karamdaman ang balat, malalalim at kumikislap na mata, matutulis na kuko, mahabang dila na dalawang hati, at umbok na tiyan. Ang matinis at nakakabinging sigaw niya ang kanyang tatak. Umaalingawngaw ito sa kalagitnaan ng gabi. Inaakit ang inosenteng biktima tungo sa kanyang saklaw at kapahamakan. Nagkukubli ang tiyanak sa madidilim at liblib na lugar, kagubatan, latian at mga abandonadong gusali, at madalas umiyak na parang sanggol upang mapansin. Kapag lumapit ang pakay, nagbabagong anyo ang tiyanak sa tunay nitong anyo. Ang malaanghel na mukha'y pumipilipit at nagiging maskara ng demonyo. Ang mga kuko'y humahaba at tumalim na tila mga pamigil. At ang mga ngipin ay humahaba hanggang maging matutulis na pangil. Sinisibasib ng munting halimaw ang biktima. Sinisipsip ang dugo hanggang halos mawalan ito ng buhay. Lalo itong kinatatakutan dahil kaya nitong umatake sa pinakamahihina sa lipunan, mga buntis at bata. Pinupuntirya sila dahil sa likas na inosensya at kaputian. Ang sigla ng kanilang buhay ang nagsisilbing makapangyarihang pagkain sa walang sawang gutom ng nilalang. Upang maprotektahan ang sarili, laging magdala ng rosaryo o anumang banal na bagay. Nanginginig ang nilalang sa harap ng mga simbolong panrelihiyon. Higit pa rito, iwasang maglakbay ng mag-isa sa gabi, sapagkat mas madalas umatake ang tiyanak sa nag-iisa at walang kalaban-laban. Nakapapalayas din ito ng asin at bawang. Nagkakaiba-iba man ang mga alamat tungkol sa tiyanak sa bawat rehiyon, iisa ang paalala: iwasan sa abot ng makakaya ang mga halimaw na ito sapagkat madalas na nakamamatay ang pagtatagpo sa kanila.